Pipili ka ng one to fifteen.
Thirteen.
Meron kang regalo sa akin.
Ay, naku! <laughs> Saya ko!
<laughs> Bibigyan pa kita ng fifty pesos. one to fifteen, pili ka lang.
Fourteen.
Ito regalo ko para sa'yo.
Ay.
Pili ka ng isa.
Eight.
Number, ito ang regalo ko para sa'yo.
Wow, wow. Yes!
Anong gusto mong number? twelve. <laughs> May number ka. Pili ka ng one to fifteen. Kung ano yung mapipili mo sa one to fifteen, ibibigay ko sa'yo.
Fourteen.
Number fourteen. Regalo ko sa'yo. Para sa'yo.
Ay. <laughs> Ah, may pamasko na ako. <laughs> Hindi na, kuya.
Oh, guess ka na.
<laughs> Wala din nga eh.
Bibigyan pa kitang fifty pesos.
Ah.
Ayan.
<laughs> Thank you.
<laughs> Ito yung binili mo.
Thank you. Akala ko magsasarado. Thank you, kuya.
Okay. Bigas.
Pabili bigas.
Yan ang bigas ka pa na. Piliin kita ng one to fifteen. Pag nakapili ka ng one to fifteen sa number na yun, ibibigay ko sa'yo. Pili ka ng isa.
Eight.
Number eight ang iyong napili.
Birthday ko yun eh.
Dahil number eight ang iyong napili, ito ang regalo ko para sa'yo.
Wow.
Meron kang tinapay. Plus, meron kang fifty pesos.
Yes! Thank you, thank you.
Okay.
Thank you sa pamasko.
Kaya ano bibilin mo?
Yan daw.
Downy.
Mm.
Downy.
Sal
Mamimili ka lang ng one to fifteen.
mm.
one to fifteen. Anong gusto mong number doon?
fifteen.
Number fifteen.
Oo.
Number fifteen. Number fifteen ang napili mo.
Oo.
Ito regalo ko para sa'yo.
Thank you.
Bukod dyan, meron pa akong fifty pesos para sa'yo ang ibibigay. Ayan.
Thank you.
<laughs>
Maagang pamasko.
Ayan. Uh,
Pabili ng surf, dalawa.
ay, dalawang sort.
Powder lang, oo.
Pipili ka ng one to fifteen.
Mm.
Anong number ang gusto mo?
Thirteen.
Number thirteen.
Mm.
May bibigay ako sa iyong regalo.
Ano yun?
Ito, regalo para sa'yo. Number thirteen ang nabunot mo, meron kang regalo sa akin.
Ay, talaga?
Ayan.
Sa akin yan?
Yan ang regalo ko para sa'yo.
Ay, talaga?
Ah.
Ay, ang galing naman! Ito lang binili ko. May regalo na akong isang cream itlog.
Siyempre.
Ay, talaga? Thank you, ah.
Oh, okay.
Ay, naku! <laughs> Saya ko!
<laughs> Bibigyan pa kita ng fifty pesos.
Yay! Yay!
<laughs>
<laughs>
Okay.
Pabili!
Ang bibili.
Kape!
Maling, mamimili ka ng one to fifteen na number. one hanggang fifteen, pili ka ng isa.
thirteen na lang kasi malas ang thirteen eh kahapon.
<laughs> Number thirteen, nabunot natin Maling ang number thirteen.
Nagputulan ng tubig. Napulat na di lucky seven.
Number seven.
Wala rin.
Ayan, number seven ba ang gusto mo? Sigurado ka na.
Shit.
Number seven.
O sige na.
<laughs> Ate Maling, ito yung nabunot mo.
Ay, tama-tama yan.
Sibuyas.
Nagluluto ako.
Ayaw.
Yeah!
<laughs> At hindi ba yan, Ate Maling? Meron ka pang fifty pesos.
fifteen pesos lang binili ko. May, may fifty pa ako.
Siyempre, regalo ko yan sa'yo, Ate Maling.
Oo, tapos tama-tama, nagluluto kasi ang paninda ko, mga pagi, mga Shanghai.
Ah, tama-tama pala yan.
Wala akong sibuyas. Mahal kasi yung sibuyas ngayon.
Okay, Ate Maling, salamat!
Okay, thank you. Merry Christmas.
<laughs> Merry Christmas! <laughs> Okay na yun.
Okay.
Pabili po ako ng Happy Lard.
Pumili ka ng isang number ng one to fifteen. Kung ano yung mapipili mo, ibibigay ko sa'yo.
Three po.
Number three? <laughs> Number three ang napili mo. So, meron kang sabon.
Yay!
<laughs>
Tamang-tama.
Maglalaba ka ba?
Naglalaba ako ngayon.
At, bukod sa sabon, meron kang fifty pesos!
Wow! Thank you po. Thank you.
<laughs> Yay!
Ang swerte ko naman. Bumili lang ako. Meron na pamasko.
Pabili po ng kape yung twin pack.
one hanggang fifteen. Kung ano yung number na mapipili mo, yun yung ibibigay ko sa'yo.
Hmm, number four.
Number four, ate. Number four ang napili mo. Dahil number four ang napili mo, <laughs> ito ang regalo ko para sa'yo.
Yung pang Pasko na ako.
Hindi lang yan, te. Meron pa akong ibibigay para sa'yo. fifty pesos!
Ayun, may pamasko pa. May pamasko pang fifty pesos. Thank you.
Tay, mamimili ka ng one to fifteen. Pipili ka ng isang number.
Nine.
Number nine. Okay, number nine ang mapili mo. Ito yung napili mo, <laughs> Pancit Canton. Ayan, regalo ko para sa'yo. Bukod dyan, meron pa akong fifty pesos para sa'yo.
Yun, thank you.
Wow!
Ate, papipiliin kita ng one to fifteen. Pipili ka ng isang number. Kung ano yung mapipili mo, yun ang ibibigay ko sa yung regalo. Number.
Ten.
Number ten na ako. <laughs> Ito. Isang
Ah.
Ano ito? Ang uh, regalo ko para sa'yo.
Wow, thank you. Sa ulitin.
Ah, ate, plus dyan, meron kang fifty pesos.
Wow, thank you much.
Thank you.
Pabili.
<laughs> Ate, meron akong papapiliin sa'yo, one hanggang fifteen. Anong gusto mong number, te?
Number one.
Number one? Number one na pili mo, ito regalo ko para sa'yo.
Wow, corned beef.
Bukod dyan, meron akong fifty pesos para sa'yo.
Thank you po. Merry Christmas.
Okay.
Feeling ano, cream silk.
Ate, may papapili ako sa'yo one to fifteen. Mamimili ka lang ng isang number.
Eleven.
eleven?
Ah.
Sigurado ka sa eleven?
Ah, eleven na.
Ito regalo ko para sa'yo.
Wow!
<laughs> Plus dyan, bibigyan pa kitang fifty pesos.
Wow, thank you.
Okay? Ate, papipiliin kita ng number. one to fifteen.
Four, five.
Number five, ate. Sige, regalo ko sa'yo.
Ay, talaga?
<laughs> Number five. <laughs> Ketchup plus, meron kang fifty pesos.
Siya. Hindi, may fifty pa ako.
Oh, syempre.
Eh, alay. Salamat. Sarap pala bumili dito.
Hindi.
Pili ka lang ng isang number, one to fifteen. Anong gusto mong number?
Fifteen.
Number fifteen, kuya, wala na. Pili ka pa.
Twelve.
Number twelve talaga napili mo, kuya. Ah, Magiging masaya ka dito. <laughs> Dahil ito, may napkin ka. Baba, may napkin ka. Yan ang regalo ko sa'yo. Dahil yan ang pinili mo.
Tama-tama.
Tama-tama. O, bigyan mo sa asawa mo. Plus, meron ka fifty pesos.
Salamat.
Pabili po. At one to fifteen, pipili ka lang isa. So, anong gusto mong number?
Six po.
Number six. Ay, ito, regalo ko para sa'yo. Pili mo.
Salamat po.
Plus, meron kang fifty pesos.
Salamat po.
Eh,
Pabili. Pansit Canton.
pansit canton natin bago ka bumili, meron akong regalo para sa'yo.
<laughs>
Ito, isang boting toyo, ayan. Plus, meron kang fifty pesos.
Thank you.